Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi din Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi sa inyo. Saan man sulok ng mundo, mega mega love shout out po. At dito tayo mga lalabs, mga vayots, no, sa ating topic ngayon na itong si Ted Failon ay nagbabalik at mas brusko, mas parang turo na baka, <laughs> mas matapang, <laughs> no? So mas maraming nakakamiss kay Ted Failon at isa na ako dyan, no? Dahil mas dama mo si Ted Failon magsalita at may utak, may sense of humor at kung may laman ang kanyang mga sinasabi kung ikumpara mo sa Tulfo Brothers. Lalo na si <laughs> basta tatlong Tulfo na yan, si Raffy, si Erwin at si sino ba yung isa na pa English-English na pa US accent, pareho lang naman siya. Ben Tulfo. Sila na yun, no, na punong-puno ng hambog sa katawan. Mas gusto ko pa si Ted Failon. At ito na nga, no, eh, akala natin pinatahimik na ni Kokak <laughs> dahil sa huli niyang mga episodes na talagang maaanghang ang kanyang mga pinagsasabi doon. At ngayon, bumalik siya, aba, mas matapang. Dahil alam ni Ted Failon na mas maraming mga Pilipino ang naniniwala sa kanya. So ito, mayroon siyang mga tawag dito, pasabog na naman. Hindi na ubos-ubusan si Ted Failon ng pasabog dahil nga naman sa walang kapaguran at walang katapusan din ang kabulastugan at pambababoy ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa taong bayan, lalo na ngayon na may maibubulgar na naman dito or ibubulgar si Ted Failon pagdating dito sa budget deficit na to, no, itong kakulangan na mas mataas ang ating ginagastos kaysa ating kinikita. So dito, pakinggan po natin mga lalabs, mga vayots.
Na nagpapagalaw talaga at ang galaw sa mundo ay patas.
Patas.
Amen. Mamaya, isa-isa natin sa baby girl, ha? Naka-standby na ba kayong tagapag-asa para natin malaman ang magiging lagay ng panahon dahil Pasko, nag-uulan sa Metro Manila.
Nako, ang Nakaikot-ikot sa kanilang mga ninong at ninang.
Oh, hindi lang Metro Manila.
Oh, dun sa amin sa Quezon City, parang umulan dun, ha?
Eh, talaga naman daw. Halos maging sa Central Luzon, kasama yan.
Okay.
At dahil daw yan sa shear line, yun ang sinasabi ng mga kapatid natin sa pag
O, sige.
Hindi lang yan sa Luzon, Visayas, Mindanao, doon sa amin banda din, grabe. Baha doon at may mga bahay na nasisira, mga sasakyan, kabuhayan, lahat na po dahil dyan sa shear line na yan, no. So, dito sa budget na pipirmahan ni Bongbong Marcos, ang topic muna ngayon ni Ted Failon at mamaya. Susunod yan, matindi yung tawag dito, PhilHealth. So, panoorin po natin.
Ano?
Pakinggan.
Thorough ang pag-aaral ng ating presidente.
Thorough. Mas malaliman.
Weh.
May ganon?
Bago pirmahan, talagang binusisi ng maigi.
Drama lang yun.
Bukas daw ang pirmahan? O, asan this?
Oo, December 30, Monday.
Ah, Monday.
Isasabay sa Rizal D.
Okay, so nangangahulugan na wala nang saysay yung pinagdaanan natin ng budget deliberations.
Yes, gumastos lang ng malaki.
At saka yung sinasabing BICAM na yan, na photo op lang pala, di ba? Picture-picture lang. Nagpulong sila doon. Saan? Sa Manila Hotel.
Naku, gumastos pa.
Gumasta pa kayo ng pagkalaki-laki.
Naman.
Hindi ba? I mean, ako, aga-aga nito, girl. <laughs> Sorry. Kababalik ko na.
Sige na, yan ang namiss namin sa'yo eh.
I am so, so back.
Eh, yan ang namiss namin sa'yo, kaya ituloy mo yan.
Wag na, wag na. Eh,
Namimiss nila yan. Gusto nila yung ganyan. Yan ang kanilang almusal.
baka sabihin nila, eh, Ted, eh,
Hindi, ituloy mo. Tapos na ang Pasko eh.
eh, mabuti ka mo, mag-o-off, hahatid muna ako ng oras at tinimplahan na ako ng kape ni, ano eh, ni baby girl, practically po, hindi pala kasama mismo yung finance committee chairman ng Senado, ha?
O, sige. May patis. Oo.
I mean, <clears throat> ay sa ating mga mukhang iba, di ba?
Nako.
Mukhang may mga nagdesisyon lamang dito. At nung lumabas po yung <clears throat> bersyon ng small committee ng BICAM na yan, ay kahindik-hindik.
Nako.
At hindi pa ho sila kikilos nga kung hindi po nag-ingay dito ang marami. Kung hindi po sinabihan sila na itong pinaka-corrupt na budget sa kasaysayan ng Pilipinas.
Yes.
Eh, totoo din naman eh.
Kaya po yung pinagtataka na lang din, bakit yung mga anti-corruption advocates dyan sa ating pong mga <laughs> para tahimik sila, di ba?
Ito ang pinakakurap.
<clears throat> Walang say. Well,
Eh baka natapalan din yun. Sinabi din siguro, manahimik kayo, ito sa inyo, pamasko. Wala na.
<clears throat> nung lumabas po itong bersyon na inaprubahan ng both houses ratified, as usual po in the Senate, well, in fairness ngayon, dadalawa, kasi nung una isa lang eh. Dalawa. Alright, dito po sa lower house, as usual, Makabayan lang.
Abay, kahindik-hindik pong kinalabasan. So dahil po sa ingay at yung banta na baka mapahiya sila dahil po ito'y labag sa ating saligang batas, dadaan ngayon sa review. So sino ngayon nagre-review? Si Presidente, si Executive Secretary, si Finance Secretary, si Budget Secretary, si NEDA, at si DPWH.
Sila lahat malaking budget, sila ang nag-review.
Nasama DPWH.
Eh kasi sila may pinakamalaking budget.
Naman.
Eh, nadagdagan ba naman sila ng plus 289 billion?
Eh, ba't di niyo sinama si Sonny Angara?
Ay,
Oh, di ba? So nangangahulugan, <clears throat> opo, dumaan kayo sa pagkahaba-habang budget hearing, pagkalaki-laki ng istorbo sa trabaho ng mga taong gobyerno,
wala si
Correct.
pagkalaki-laking gastos, at the end of the day, sila din ang magre-review. At ngayon daw po, ano yun? <clears throat> Hihimay-himayin nila. Ano yun? How do you amend, alright, a ratified budget? So, through line veto. Pag isa-isa. Baka at the end of the day, magkaroon na naman dito ng ilang pahong constitutional issue kasi sinasabi ho ng iba, <clears throat> ang mga panukala ng iba, oh, ibalik sa amin, ayusin namin, and we will ratify again.
Ayaw naman ng Pangulo ng ganoon.
Ayaw naman daw po kasi hindi daw yun yung proseso.
Hindi daw ganoon yun, kasi ratified na nga.
Well, anyway, eh, nandiyan naman sa kanyang opisina yung dating Supreme Court Chief Justice, baka maalam sa batas, so hintayin natin. But basically po mga kapatid, dito po sa isyong ito, kaya po nangyayari ito kasi hindi ho tayo nakikialam. Mabuti po na lamang at may mga tao and we have to give credit sa mga tulad po nila Cielo Magno. <clears throat> No?
Correct.
At ilang pa hong mga cause-oriented persons na concerned sa budget na ito. Maaari pong hulaan na, i-bash na ho na kung ano-ano. Huwag niyo pansinin yun. Kasi dito mga kapatid, ha, opo, mamaya hihimayin ko na natin to ulit. Itong issue po ng budget na ito para nyo maintindihan kung gaano ka-importante. Lalo pa at sa pinakahuling balita po ng Treasury Department natin.
Oh, ito na yun.
Kunin mo yung business page dyan, sinasabi ko kanina. Ano ang sinasabi dito sa balita?
Budget deficit reached 1.2 trillion pesos in first 11 months.
Nako.
Yan po ay mula nga January to November 2024, mga kapatid. 1.2 trillion pesos budget deficit.
Okay.
Oh, wow.
So, ang nangangahulugan mga kapatid, ha, opo. Oo.
Malaki yung ginagastos, konti yung kinikita.
Yung daw pong revenue collection natin, 4.1 trillion pesos. Yung pong 11th month expenditure is 5.3 trillion.
Sus, lugi pa ng 1.2.
Kaya 1.2 trillion ang ating deficit.
Tama.
So we're spending so much doon sa ating kinikita.
Oo. Sobra ang ginagastos natin sa kinikita.
Okay. So, basically po dito talaga, eh, kinakailangan magtipid, di ba? Magtipid. Magtipid sino? Eh, dapat gobyerno. Di po ba? Magtipid ang gobyerno. Pero again, mamaya ayoko pong ubusin ang ating oras ngayon kasi
Dapat magtipid ang gobyerno at sinabi din yan.
Ni BBM last year, sa Bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Nagtipid nga ba si Bongbong Marcos? Kahit pa sinabi ni Bersamin nung nakaraang araw na nag-iingat daw si Pangulong Bongbong Marcos sa paggastos sa pera ng taong bayan. We, bakit aabot sa 1.2 trillion ang nagastos? Mas malaki pa yung nagastos kaysa kinita. Eh, ikaw ba naman eh magpaduran-duran ka ng 200 million mahigit? Rirentahan mo yung banda na $1 million, tapos libre pa ng ano yun, paghatid sundo ng private jet. Pagkain nun, hotel nun. Tapos yung hotel na Marriott Hotel na pinag daosan ng birthday ni Bongbong Marcos. Pagkain doon. Oh. Ang laki. At hindi lang yan. Kung ano-ano pa yung mga pinagkakagastusan ni Bongbong Marcos, yung kanyang mga travel-travel na yan. Wala din naman tayong napala. So, hindi totoo. Mga concert-concert nila dyan sa Malacanang, sunod-sunod. Itong huli nga lang, sila Kuh Ledesma, sila andun sila Sharon, sila Vice Ganda, Kiko Pangilinan, at kung sino-sino pa. Ano pa nga si Robin Padilla? Magkano yung ginastos doon? Sunod-sunod na party na yun. May party children's party doon, may para sa inuuto ng mga OFW, kung ano-ano pang mga party-party. Doon, nagastos ng 1.2 trillion. <laughs> O, di, anong ending nito? Utang here, utang there na naman tayo. So, paano bayaran yon? Tataas yung tax, tataas yung bilihin. Sino pang magbabayad nun? Kawawa. Yung mga apo, mga anak ninyo, kasi, <laughs> or yung mga bagong ano ngayon, mga buntis pa ngayon na nasa tiyan pa yung mga anak, mga fetus pa, may utang na sa gobyerno. At yung apo, yung apo ko pa, kung karoon pa ako ng dagdag apo, mga kaapo-apuhan natin magbabayad dito sa utang ni Bongbong Marcos na wala tayong nakita ng mga infrastructure, walang ipinagmalaki. Pabahay na 1 million a year, nasaan? Yung bahay ng aso meron. <laughs> Nako. Ayan, congrats, Ted Failon. Bumalik ka na at mas mabagsik pa. Ayun. Mas pinagkakatiwalaan ka ngayon, pinaniniwalaan kumpara doon sa mga kupal na mga Tulfo Brothers na Tahimik sa isyu ng PhilHealth. Tahimik dyan sa AKAP. At kung ano-ano pa sa budget 2025, tahimik ang mga Tulfo. Bakit? Nakasipsip sila ngayon sa bayag at tumbong ni Romualdez, ni Marcos Jr. Kaya ngayon alam niyo na yung Tulfo brothers, mga basura.